So halos yung cabinet ay nabuo na. Ito. May mga cabinet na dito, then may countertop dito. So ipag-short natin yung dalawa dyan kung buhay pa siya. So ang ano yan, challenge naman yan kung mapapalitan ko pa siya ng bago kasi dalawang serkito yung dadalhin ko dito. So ayun guys, so kaya pala hindi ko mahatak-hatak kanina, meron palang sealant sa loob. Ayan oh. Hello everyone at welcome back ulit sa aking munting channel. Sa araw na to ay babalikan ko yung aking project sa Valenzuela. Ang isa sa mga gagawin ko doon ay yung pag-abang ng washing machine at ng water pump. Then kung kakayanin pa ay magwa-wiring ako doon sa kitchen. So doon sa kitchen, ang natitira kong wiringan ay para sa oven and then para sa cooktop. So bali tatlong serkito yung dadalhin natin doon. Then mga aircon kung kakayanin pa. So yun, samahan niyo ako sa araw na to. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ayun guys, nandito na tayo sa site at ito na yung bagong mukha ng ating project dito. Bali, nung umalis ako, ito ay wini-welding pa lang. Ngayon may pintura na, and then nabaklas na rin yung dating dirty kitchen doon. Then dito sa loob ay pasukin natin. So halos yung cabinet ay nabuo na. Ito. May mga cabinet na dito, then may countertop dito. Ayan, may mga cabinet na din sa taas. Ito na, mayroon na tayong ano din dito, countertop para sa kanyang lutuan. So kulang pa siya. Then ay yung panel board natin guys, ito yung mukha niya. O, ayan. At ang gagawin ko dito sa kabila, so maglalagay ako ng abang para sa ano niya, laundry area. So naantay ko pa yung plano na isesend ng ating contractor. And ito, may tubo na ako na magagamit dito dahil yan yung existing na tubo. Dati yan dito sa dirty kitchen. Pumunta yan doon sa panel board ko. So titrace ko na lang yan doon kung saan siya. Then ito, flooringan nila to kapantay nung nandun. Tapos yung aking abang para sa kanyang water pump. Sabi ng may-ari, dito po niya ilalagay yung water pump. Kaya medyo malayo-layo pa itong lalakbayin natin papunta dito. So baka ibaon natin yung PVC dyan, then patawid na lang dito. Shout out muna natin yung ating kasama dito na naglalagay grills by. Shout out. <laughs>
Shout out.
So one on one muna kami ngayon dahil wala kaming mga kasama eh. <laughs>
Mga sa ano, yung project.
Sa ibang project sila. Anong ginawa ni ano doon ni Foreman sa ano, balance well, sa ano ba siya? May kawayan?
Cabinet.
Ah, cabinet din. So ito yung grills niya guys, oh. Oh. So install na, wala pa yung aming salamin. Kaya dito muna ako sa kabila. Ito may mga grills na. Nilagay mo rin yan pataas? Grills, bay?
Meron sa taas yan,
Meron na rin yan?
Mandran, mga na-assemble na.
Ah, na-assemble na pero hindi pa naikabit. Na, ay, yung nandito, nakita ko pala ito yon. So yun guys, ayan pala yung para sa taas ng mga grills na assemble na. So ready to install na lang yan. Yan, proceed tayo sa ating trabaho. So puputulan ko lang to ng konti dito para mahugot ko yung wire o magalaw ko siya kasi mayroon pang kasama yan, dalawang serkito kasi pumunta dito, and doon yung dalawa sa loob. So para mahugot ko siya, puputulin ko dito. So ayun guys, hindi siya gumagalaw. At dito, tatlo na lang yung wire na pumunta. Doon sa panel board ay apat yan eh. So alamin ko pa siya kung bakit naging tatlo na lang. So ito yan eh. Ito. So ipag-short natin yung dalawa dyan kung buhay pa siya. Ay guys, nahugot oh. So dumating yung ating dalawang malalakas na maghatak. So ang ano yan, challenge naman yan kung mapapalitan ko pa siya ng bago kasi dalawang serkito yung dadalhin ko dito. Isa sa washing machine. Ito kasi yung washing machine, then yung para sa water pump. So dito na yon sa plano sinend ni Bossing sa washing machine. Ayan, oh, si Marvin lang pala makakahatak eh. Ayan oh. Lakas eh.
Basta mga basura, kaya-kaya hilahin niya.
<laughs> So lalagyan natin ng bagong wiring yan. Bago ko siya dadalhin doon, so wawiringan ko muna. Try ko kung mahatakan ng dalawang sarkito.
So ayun guys, oh, kaya pala hindi ko mahatak-hatak kanina, meron palang sealant sa loob. Ayan oh. Ang nangyari, yung wire na tinamaan, siguro yun may nagbarina dito, tinamaan yung isang serkito. So nasugatan, kaya nung pinugot namin yung dalawang wire, putol. Yun, ito pala yun. Kaya nahugot siya, na puwersa lang. Kasi dalawa yung pinahatak ko dito kanina. Yan. Nung ako, ayaw gumalaw. Sobrang tigas. Nandito yan oh, nakapasak oh. Ganyan. Sinilan. Para siguro malagyan ng ano, ng takip yung butas. Baka to nabutasan dito banda sa loob. Kaya yung wire na yun, putol yung dalawa eh. Saan yung putol? Ito. Ito yun oh. So yung gumagana na lang kasi dyan dati, isang serkito na lang. Okay. Ayan, resolve na natin to. Subukan natin kung makapasok pa yung ating wire papunta doon, GI wire. So ayun guys, dahil hindi na talaga natin ma-recover yung pagdadaanan ng ating wire. So hindi na natin siya gagamitin. Although na napunot na yung dati, pero mayroong mga part dyan sa loob na hindi makatagos yung ating GI wire. Siguro yung time na may ginawa dito ay mayroon sigurong na butas dyan. Kaya ang ginawa natin, dito na. Daan ako sa taas. Dahil yan ay si purlins lang naman, ibig sabihin bukas ang ilalim niyan. Yung tubo na tataas dyan, i-elbow ko, then ibubutas ko dito sa taas. Tapos nandyan yung junction box din, butas dito. Dito ang daan ng tubo papunta doon. Butas-butas ko na lang yan. Ikot siya dito. Tapos dating dito, box ulit dyan. Tapos papupuntahin ko yun doon sa abang ko na para sa aircon. So 3/4 naman na dalawa yung aking inabang doon. Makikiraan na lang ako doon din. Yung para sa water pump dito. So dito na ang daan. Sa C-Parlins na yan. Ayan dito. Okay. So chippingin ko na siya.
Guys, time check, 1:22 dahil maulan. Dito muna tayo sa loob magwa-wiring. Wiring na natin itong ating ginawa dito na para sa oven. Tatlong serkito, dalawang oven at isa para sa
Kaya para. Oh. Layo ah. Sige. Pa. Sige. Sige. Tama na, bigat. Sabi mo eh. Ingat eh. Oh. Sige. Kuha sa alon.
Ano na, tatlo. Ano, walang pagbabago yan. Sige. Iba-iba yan. Nabasuka.
Guys, ito na, lumabas na. Now.
Wala raw ano eh, wala na raw tulo eh. Wala raw hose. Doon talaga nanggagaling kailangan problema. Kaya pala pangalan eh. Wala na raw tulo eh, wala na raw hose. Hindi ko magalaw ka ako. Daming gamit!
So, ayun guys, bali, ang hahatakan ko na lang, tatlong aircon na lang. Nahatakan ko na yung para sa water pump, para sa washing machine. Sinabay ko doon sa abang nung mga aircon dyan sa likod. Ito na yon. Ito, aircon ng master's bedroom. Ayan, tatlong aircon na lang. Itong sa living, and then yung sa taas na kwarto dito, tapat na ito. Then ito. At Matatapos na tayo sa wiringan ng home run. Natitirang mga gagawin yung mga ilaw dito. Sa labas, yan, sa grahe. Then papunta dun sa likod sa laundry area. Okay, okay na tayo. Yan, maulan. So next week ko na naman ito babalikan at magbabakasyon muna tayo. So ito na yung water pump natin at sa washing machine. Maglalagay na ako ng square box dyan. Bali yung butas ko na yan, tatapalan ko ng semento yung paligid niyan. Square box, then tutubukan ko dito papunta yung para sa washing machine at sa water pump. Yung water pump ko dito papunta yan. Ayan. Dito yan, bubutas ako sa kilikili nito. Box, then papupuntahin ko yung para sa supply ng washing machine. Diyan. Punta doon. Bye-bye. Ito. Ito yung area ng ating washing machine na sinipin ko kanina. Nilagyan ko na ng junction box. Okay na. So ayan guys, ang natitira natin gagawin ay yung para sa aircon. Ayan o. Itong kwartong to. So hanggang sa muli. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa aking channel.